Ayan. Ang pansit yung ano, binili ko. Ayan. <laughs> May rekado na. Lulutuin na lang ni Mrs. mamaya to. Alright. Yan yung handa natin mga Kanoypi. Kahit pa paano may handa tayo. Ayan na mga Kanoypi, niluluto na yung ano, pansit. Special pansit na handa ko. Yan o.
<laughs> Pansit, Kanoypi. Birthday ni Kanoypi, kaya nagluto tayo ng pansit. <laughs>
What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik si Kanoypi for another video. Araw ng Huwebes, palabas na naman tayo para maghanap buhay. At October 23 ngayong araw. Birthday ko ngayon mga Kanoypi. So happy birthday to me. <laughs> Ayan. So yan mga Kanoypi, pinapainit ko na lang yung makina ni Mia nang makalabas na tayo. Bali kahapon, winashingan ko rin si Mia kaya malinis na malinis na naman yan mga Kanoypi. Ayan. Walang bakas ng dumi. Ayan mga Kanoypi. Ikutan muna natin siya. Bali yan. Hamog yan mga Kanoypi. Kaya basa yung bubong ni Mia. Alright. So labas na naman tayo para makapaghanap buhay, no? Okay. Let's go, let's go. Labas na tayo. Ayan mga Kanoypi, nandito na tayo sa EGL. So may tricycle na dito na dalawa. Pangatlo tayo. Ayan mga Kanoypi, may pasahero na tayo. Pambuena mano. Walang pasok daw sabi ni Madam. Ah.
Exam.
Yeah.
Okay. Mariano. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng 35 pesos. Pambuena mano natin yon. So, tingin na naman tayo ng iba. Tara. You see you. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng 50 pesos. Hanap ulit tayo ng panibago para makarami tayo ngayong araw. Pabawi tayo dahil puding ko kahapon eh. Para may pambili ng pansit mamayang hapon mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, kunin natin to. You see you.
Okay. Ayan mga kanoypi, nahatid na natin yung pasahero natin. Ayan mga kanoypi, may pasahero na naman tayo. National. Tara. National. Ayan mga kanoypi, kumita na naman tayo ng 50 pesos dyan. Hanap ulit tayo ng panibago.
<laughs> May sabay. Para di motor ko di may Thank you.
Ah, thank you, thank you sir. Nyanagan nyo sir.
Roel.
Yan ay naka-vlog na eh.
Roel, is gonna.
<laughs>
<laughs> Ay, thank you.
Sige sir, mga lapids. Ayan o. Ay, isa sir, dinikit mo na dyan.
Agkabay ka na alak mo to, sir. <laughs>
Dinikit lang. Thank you, thank you sir.
Thank you.
Ay, pay ka natin sir.
Ay, at ni
Ayos, kompleto sir ah.
sir.
Ay, driver kaya aja sir.
Wan, jack driver na kaya. Ate service ko niya may sa.
Talaga.
Mano kami makachamba di vlogger, sir. <laughs>
Uwin.
Okay.
Thank you, thank you.
<laughs>
Barbaron sa nga deliver niya.
Ano?
Sir.
Ito sa sango, sir.
Ajay bangir sir, tano ang against the light. <laughs>
Makita yung truck.
Ay.
Thank you.
Thank you, thank you sir. Thank you, thank you.
Oo, good luck.
<laughs> Sige.
<laughs> Congrats, ah.
Salamat sir.
Ayan mga kanoypi, nakakuha na tayo ng pure blend. Mas mura. Mas mura doon pala doon sa ano, sa pinagbibilan ko ng vitamins. 1,550 lang doon mga kanoypi yung kuha natin dyan sa isang sako. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa may garahe ni Mia. Bali yan, bumili na ako ng ulam namin pananghalian. Magluluto na lang si Mrs. Yan. Bali, bumili ako ng ano, ng Bitmin Pro na 1 kilo. Mas mura kasi yung ganito mga kanoypi. Nakakatipid tayo. Oh. Tapos sako. Bali yung bili ko nito sa BMC, 500 mga kanoypi. 1 kilo. Mas matagal na natin magagamit to. Alright. Balikan ko na lang yung feeds dyan. Maglilinis pa kasi ako ng ano, kulungan ng manok ngayon. Alis yan, alis. Kukunin ko yung ano, feeds. Galing ano. Alis yan, alis. Alis. <laughs> Halika na, halika na, anak. Mainit. Oh, sakay ka, sakay. Ha? Upo ka. <laughs> Kapit. <laughs> Kapit ang bibi, ano. Sama siya, no.
Ayan mga kanoypi, kakatapos ko lang na ano, naglinis yan sa kulungan ng manok. Siyempre nananghalian na rin ako. Alas 12 na mga kanoypi. At ito, may mga itlog tayo dito na ano, na i-deliver. May isang tray tayo na medium, large, jumbo, tatlong tray na ano, na small. Ayan mga kanoypi, nilagyan ko na siya ng marking na ganyan para ano, para hindi tayo magkamali na pagbigay sa customer, di ba? Mas maganda yan dahil mabilisan na. Nakita mo yung marking niya, yun ay ibigay mo agad. Hindi yung ano, titignan-tignan mo pa kung medium or large, ganyan. Mas maganda yan, may marking na tayo. No? So labas na tayo mga kanoypi. At dalhin na natin to kay Mia para makapamasada na tayo. Right. Deliver natin dito yung isang large. Ayan. Jumbo. Large size. Nong. Kal. Mangwingkal. Ay, order na. Nong.
Nabayadan natin.
Ampay, angkal. 260. Ampay.
Mano?
260.
260.
Ay.
Buri ka.
Okay na, angkal. Ayan, deliver na rin natin tong jumbo size dito mga kanoypi. May apat na tray pa doon. Na-deliver ko na yung ano, mga kanoypi, yung jumbo size na itlog. Sabi nila mamaya daw yung ano, bayad. Dahil siservisan ko pa sila mamaya alas 4. Alright. So hatid muna natin yung ano, apat na tray dyan. Yung isa dito sa Kamanang, yung tatlo sa bayan. Alright. Let's go. Ayan, dito tayo mga kanoypi. Deliver natin dito yung medium size. Nang! Si Papa mo na daw magbabayad.
Ay, sige po.
Oo.
Thank you.
Sige.
Ayan mga kanoypi, naatid na natin. Yung tatlong tray na lang mga kanoypi, doon sa may paradahan. Kung may pasahero dyan, kargahin natin. Pasahero tayo mga kanoypi.
Kuya, ilan to?
Ah, sige ate. Ayan mga kanoypi, kumita pa tayo ng 30 pesos. Tara, deliver na natin yan sa paradahan.
Gwapo tayo nga bisikleta na eh. Nagkatangan na ito dati ah.
Dumago mo. Dumago. No. Small.
1, 200, 200. Small amin.
Uy.
Nag-split kita. 600. Alright. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Okay.
Ayos.
Ay, ito train ang tanya. Nung kantan now. Maminsan ton. Thank you.
Nyakat. Ako rumor ka ito.
Pasada ka.
Hindi na naka.
Ah, awan.
Birthday mo.
Pasada, kailangan pasada. <laughs> Delivery club now. <laughs> Ayan mga kanoypi. Pumili tayo ng pangpansit. Ayan. Pangpansit yung ano, binili ko. Ayan. <laughs> May rekado na. Lulutuin na lang ni Mrs. mamaya to. Alright. Yan yung handa natin mga kanoypi. Kahit pa paano may handa tayo. Ayan na mga kanoypi, niluluto na yung ano, pansit. Special pansit na handa ko.
Yan o.
<laughs> Pansit, Kanoypi. Birthday ni Kanoypi, kaya nagluto tayo ng pansit. <laughs>
Handa ni Kanoypi. Happy birthday pa.
You know.
Nakihalom aja ko. Yan.
Hello! Hello muna. Flying kiss muna, flying kiss.
Balot.
Ayan o.
Take out.
Ano yan, ikaw?
Take out.
Take out.
Sublikan to tayo ito nga.
Ngayon.
Ayan mga kanoypi. Luto na yung special pansit. Yung handa natin. Alright. Kahit pa paano, may handa tayong pansit mga kanoypi. Bagay balay data.
Balay na ito ba
Itulod ko ata ni Bangero.
Ay, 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 ay. Oh.
Hatid natin doon sa kabila to mga kanoypi. <laughs> Ayan, hatid natin dito sa kabila to mga kanoypi.
Thank you, thank you. Happy birthday.
Ayun no. <laughs> To, kinit. Ayan, hatid na natin mga kanoypi. Ayos. Kain na tayo. <laughs>
Perfect bite. Uh-oh.
Ano?
Hindi nagbabago yung special pansit mga kanoypi.
Uy, ano? Ayun na, ito na. Nad.
Nini na, mangkan.
Ah, am na, am na.
Uy, ano? Tong. Ay, kakain siya ah.
Nay.
<laughs>
Oh.
Kain ka na kay Kevin Tong, kain ka na. Kain ka na ah.
Loko mo naman ako. Nay. Ka.
Kain ka na kay Kuya Bintong. <laughs> Ayan, tikman nga natin tong ano, niluto ni Mrs. mga kanoypi. Kung special pa rin. Sabi ni rin yan, special daw eh. <laughs> Bakit ganon yan?
Pan, wala to. Kita natin na tuloy.
Special pa rin mga kanoypi. <laughs> Masarap, masarap. Ayo. Panalo.
Oka. Dalam naman ni Maika.
Ayan, may humabol mga kanoypi oh. Si Bugard.
Birthday, Kanoypi!
Ayan, kuha ka ng plato. <laughs>
Wag naman yan.
Yun eh. Yun oh.
Kain mga kanoypi.
Ayan, buti nakahabol si Bugard mga kanoypi. Ayan, kain na siya. Di pa tayo tapos kumain eh. Ayan mga kanoypi, natapos na kaming kumain. Dito na si Maika oh. Hi! Hi!
Oh no!
<laughs> Ang likot niya mga kanoypi. Nanonood kasi doon sa ano, sa iPad. Kaya yan. So, salamat mga kanoypi sa lahat ng bumate sa aking kaarawan ngayon. Maraming maraming salamat sa suporta nyo palagi. Salamat at ingat parate mga kanoypi. Pasensya nyo muna ako dahil wala munang shoutout ngayon, no? Babawi na lang sa mga susunod na araw. At kahit papano, nakapag-celebrate ng birthday mga kanoypi. Simpleng celebration lang. Ayan, buti nakapamasada tayo kanina. Pambili ng handa na pansit. Alright. So, yan. Dito ko na naman tatapusin ang vlog. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong video na gagawin ko. Stay safe lagi mga kanoypi at ingat. So, kita-kita tayo bukas mga kanoypi and peace out.